Dati meron din naman na ano, pero hindi yung ganito ka-close. Ko lang talaga naranasan to. Thank you talaga, hindi ko kayo makakalimutan.
Eh! Cheese!
Say cheese!
Mais!
Um, si Ate Ethel, bago lang dito. Actually, naging kasama ko siya, naging kapitbahay ko. Hindi ko rin alam na magiging mag-close kami. But then, siguro, nangyari. <laughs> Hindi na, na magkakaganon kami na ano, yung samahan ba namin kahit um, malayo siya, nagsisigawan kami kung wala mo. <laughs> Thank you, ate. At sa lahat, Ate Mel, Ate Nelia, sa lahat, sa inyo ng lahat. Hindi ko na sa, um, babanggitin lahat-lahat. Maraming maraming salamat. Hindi ko alam na maiiyakin niyo ako. <laughs> Thank you, thank you, thank you so much.
Huwag mo na umalis na.
Kanta muna, kanta.
Aya!
Patugtog, patugtog.
Kanta si Weng, kanta si Weng.
Ay, Baguio!
Ah,
Oh, oh, oh.
Weng, alam na your future.
Kaya hindi ka na namin bibigyan ng pera.
More blessing. More money, masahan din. No?
Weng, bibili ka na ng computer.
So, wala man kaming maibigay sa iyo na na financial, na cash.
Money?
You have a lot.
Check it.
So, ito lang ang aming konting alaala na maibibigay sa iyo.
Walang.
Sana pag nandun ka, tingnan mo pag nalulungkot ka, makita mo lang matawa ka na.
Baka lalo kang mapapaiyak.
Huwag ka nang uutot.
Baka lalo kang mapaiyak.
Anyway, and this is for you and we love you. Yan.
Grabe, wala akong masabi. Ano to? Pwede ko mabuksan?
Aba, ikaw! Ah, may, may, si,
Ay, meron ba?
Ito naman, Ate Weng, kahit, kahit ano, kahit simple lang to, alam kong lagi mo akong maaalala. Wish ko lang na sana ilagay mo sa phone mo para pag, syempre, kasi kahit saan ka magpunta, nandyan yung cellphone. <laughs> Lang ako lagi sa telepono mo. Hindi na talaga ako makakalimutan kasi yung telepono mo importante. Hindi ka ata mabubuhay kung wala yan. <laughs> Ayun, thank you lang.
Grabe, ganun pala kayo importante ang telepono ngayon. Next, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you.
Ihikaw mo raw.
Ay, ang laki naman itong ikaw na to. Hindi ah magkakasya.
May hikaw din din dyan.
Buksan ko ha.
Ah, sige, kaya lang mga walang...
Meron pa. Ate Mel.
Na!
Ito, meron pa rin ako.
Maliit lang siya, cute.
Ay, ano
Eto, eto ano, maliit na kunting bagay lang pero alam ko, kailangan mo to pag may party kayo. <laughs> Kaya sabi ko kay Ate Mel, bilhan mo naman ng kapartner, kaya siya magbibigay ng kapartner.
Thank you, thank you. Kompleto na pang party.
Kaya na, ano yan?
Buksan ko na.
Sige.
Ito muna. Grabe, pinaiyak niyo ako.
Leng?
Hawakan niyo muna.
Bakit pala ito naka ano? Naka-blue?
Mababasa mo pa ba? Kaya pa.
Ay!
Ang liliit niya na.
May, um, you're such an angel. Uh, you're the inst- uh, you're the instrument of God who lead the
Kasi siyang nagdala kay May.
Ayan si Ate Edna.
Kailangan mo tissue? Nakakaiyak naman yung tugtog.
Tissue dyan.
Naman yung song ko na yun.
Hindi, okay na yan. Kasi, okay na yan.
Kahit ako naiiyak na.
Hindi, maganda yun.
Maganda nga yun eh.
Na, mada- maganda yun kasi akma siya sa ano.
Kaya nga nilagay eh.
Wala ka naman iyak kami.
Today, today.
Today yan, di ba today? Wild plus.
Let the God, the center of your life, take care of you always
Oh, baka.
Ano ba yan?
so much, not forget the Holy Spirit, especially the cute and sexy.
Nagkukuhanan sila.
<laughs>
Binibidyo niya eh.
Ay! Nandito yung nawawala kong picture!
Ay, kopya ko yan, ha? Kopya ko yan.
Ito yung hinahanap ko, sabi ko wala sa akin.
Kopya ko yan.
Pinakopyahan kasi. Ikaw lang
Ay, kopya.
Kaya pala punta rin sa kanila.
Ayun siguro, kaya hindi kita pinakabihan kasi talaga ibibigay sa'yo yan.
When it's a love you
Ibibigay din sa iyo, nasa card pa.
Ah.
Oh.
Weng, thank you so much for being one of us.
Please stop pulling at my sleeve if you're just
Thank you for your help. I pray may God bless and guide you all the time.
If you won't take the things you make me wanna give.
I love you. <laughs>
I never care too much for games, and this one is driving me insane.
Um, Len, um,
You're not half as pretty
Bakante?
it's hard to say goodbye, uh, but we have to.
Kanta yata
but I'm easy.
Hope we uh, hope we see each other again.
Yes, I'm easy.
Thank you for being with us. We'll miss you.
Here's the word, I'll play the game as though that's how it ought to 'cause I'm easy.
Take care always. Thank you so much for uh, don't forget us and the Holy Spirit group.
Hoy!
May God bless and guide you always.
Don't leave me on if there's nowhere for you to take me.
<laughs> Good luck sa'yo. Sana huwag kang makalimot.
If loving you would have me be sometime,
Sino to? Ate Jazz, may God bless, guide, uh, guide you always.
I can't put bars on my insides.
Take care.
My love is something I can't hide.
Ay, sino to?
It still hurts when I recall the times I tried.
Mag-asawa ni Mino. Sa taas.
<laughs> May God be with you always. We miss you. Take care.
Yes, I'm easy.
Gina.
Si Ate Gina.
Take my hand and hold me down.
<laughs> Weng, always take care of yourself. We love you and I miss you.
I won't put up any fight because I'm
Hindi mo kami kalilimutan. <laughs>
<laughs> Oh, hindi daw nga.
easy.
Hindi. <laughs> Thank you, thank you, thank you guys talaga.
Don't do me favors, let me watch you from a distance.
Thank you so much. Hindi ko to alam. Ito pa, bakit ba hindi ito mga... Ay, Ate Julie!
Yan yung mga tao na wala na.
'Cause when you're near, I find it hard to keep my head.
So, na, walang dedication, hindi sila makapunta.
And when your eyes battle out with mine, it's enough to change my mind,
Wherever you go, whatever you do, God always with you.
Ah!
make me leave my cautious words and ways.
Thank you, thank you guys. Alam ko talaga grabe to. Sobra.
That's why I'm easy.
Tinutuktukan ako.
Yes, I'm easy. Say you want me, I'll come running without
Tears of joy yan. Malilimutan mo pa ba kami?
Thank you.
taking time.
Dami mong
'Cause I'm easy.
Dapat yung pati yung panyo, isiserox yan.
Yes, I'm easy.
Oh?
Take my hand and hold me down. I won't put up any fight.
Wala na tayo ng towel.
Ay! Alam, buti na lang hindi ito ang nabili ko!
Yes, I'm easy.
<laughs> Buti na lang hindi ito yung nabili ko!
With a word I
Ay! Alam ba sana gusto kong ano ni kay Len para sa wedding ko?
Yan? Ay, yan ba yan?
Yeah! Para dun sa ano.
Akala ko, buti na lang hindi ito yung nabili ko. Ito sana yung bibilihin ko. Tapos sabi ko, ang daming ano, balls. Tapos yung ikaw ang binili ko. <laughs>
Tapos,
Thank you, thank you, thank you.